Guys, panoorin natin yung kalaban ni JB. Ito na lang kinuha kong video kasi matagal siyang manira. Isa na lang yung kalaban ni JB, mananalo na. Puro na, puro 10, race 13, 10, 12. Ay, nagbabayaran na oh. Nagbayaran na po sila. Yung mga per game, yung mga pusta sa labas. Ayan, panoorin natin. Ayun, last ball. Ano, ano? Oh, umapir, ayaw pa sports game. <laughs> Ayaw ni JB, pinapatira pa din. Ayun, isa na lang ang kalaban ni JB, panalo na. Yan, bakbakan to guys sa Bacolod. Sa Bacolod to guys. Yan, yung mga malalapit yan sa Bacolod, yan, mamasyal kayo, palakpakan na yung mga tao. Tapos ng laban guys. 10-13, panalo ang kalaban ni JB Sukal. Talo ang Batang KMJS. Thanks for watching guys. Huwag kalimutan mag-follow, like, comment, share, like, like, like.